Patayin mo yung headlight kasi masisilaw. Uh, signal line mo lang yung left and right. Uh, left. Yeah, right.
Wala.
Okay na. All goods na. Ano boss? Ayos ba yan?
Okay lang, ganito pala pagbabaklas, boss. Pag may wala kayong medyo wala alam,
Ito, basag oh. Oh, basag.
okay, ano lang ako.
Bakit mo ba, ba't mo nabasag to? Anong dahilan mo?
Pag-parking, pre.
Ah, dahil marami kang pera.
Hindi, pre. Kasi pag-parking ko doon sa may base ko S T L, tumaya ako, nakalimutan ko mag-stand. <laughs> Diretso po ako mag-ano eh. Check na.
Inuna mo pa yung S T L.
Ah, ayos na. Wala na.
Ah, tapos dito, dalawa sa ilalim.
Yung alin.
Ito, dalawa lang yan.
Ah, dalawa ba? Meron pala dito.
Ayan, tsaka dito. Yan. Ikaw gumawa ng sarili mong motor. <laughs>
Eh, ako pa rin pala mag...
Iga-guide lang kita. Eto, ang hindi mo na makuha.
Okay lang yan. Ano pakialam dyan?
No, hindi na makukuha yan. Nabasag eh, wala na yung kadugsong eh. Oh. Paano yan? Pero ito lang kailangan dyan, yung may, may scan dyan.
Oh, wala na.
Alin? Ito, dalawa. Ito. Counter. Mali, mali ka. Yan, ganyan. Yan. Lupit talaga.
Kaya ka.
Matututo ka na niyan.
Ako lang pala pala.
Motor mo, gawa mo. <laughs> Iga-guide na kita. Mali, mali, mali. Counter, pagpaluwag, counter. Nakalas na ba yan dati?
Ikaw, ikaw, ikaw ang kaunang-unang nagbakas nito eh.
Ako nakalas.
Oo. Ano?
E di, ibuka mo ng konti ito. Buka mo lang. Yan.
Ano?
Kabilaan. Yan. Buka mo lang muna. Para buka mo na.
Diba?
Okay na. O, hilain mo na dito. Yan. Unahin mo dyan. Dahan-dahan. Yan. Dahan-dahan lang. Tapos buka-buka mo lang to. Yan, sige. Dali lang. Yan. Sige.
Hindi, ibaba mo ito. Sige, hindi yan basta basta. Yan. O, di ba? Madali lang. O, tapos, iangat, igano mo to. Yan. Tanggalin mo to. Yan. O, di ba?
Ano to?
May pipindutin ka lang dyan. Yung pinaka-ano niya. Sa bahila.
Nandiyan.
Yan, yan, yan. May pipindutin ka lang dyan. Yung pinaka-lock niya. Sa baba. Yan, yan. Sa baba. Yan. Wait lang. Wait, wait. Oo mo. Yun. Okay na. Huwag mo muna tanggalin yan.
Tapos,
Tapos,
yung ilaw, palit na rin. May ilaw ako binili.
ay! Problema tayo. Eto. Anong sukat ba yan?
Ano ba yan?
Size. Wala ka bang tools dyan, isa?
Ano ba yan?
Hindi ko alam, mga size eight yata yan. Papalitan na natin ang buo to. Sinira-sira mo kasi. <laughs> Ang lupit mo. Ah, hindi. Hindi na kailangan.
Bakit?
Buo pala to. Papalitan pala natin ng buo. Hugot-hugutin mo lang yan. Screw. Tanggalin mo yan. Buo pala yung binili mo eh. Etong mga ilaw lang kukunin natin. Yan, tanggalin mo lang yan kasi lock lang yan. Yan guys, papalitan natin ng buo. Para may sisirain na naman siya. Mio i one two five. All stock, fully paid.
Three years na nga ngayon. two thousand twelve.
<laughs> All stock, fully paid. Tapos, hugutin mo lang to. Hugutin mo lahat yan. Hinuhugot lang yan. Huwag kang hugot ng hugot. Pihit mo lang konti. Masikip pa, no? Wait lang. Ako mag ikaw mag-video, ako maghugot. Yun. Ito, papalitan na rin natin.
Oo. Si Mauri. Delikado sa S P G. Balik niyo sa stock. Para niyo matikitan.
Yan.
Hindi na ganito kulay yung binabili ko.
Okay lang. Lilipat lang natin doon sa nabili mo. Basta.
Hindi, kailangan tanggalin pa rin to. Yan yung kakabit.
Hindi na.
Hindi. Hindi naman kaya paano ito.
Alin? Ay, nga pala. <laughs> Kailangan pala natin yung kaha pala.
Kailangan natin kahay. Paano natin may kakabit?
Yung kaha lang pala.
Ayan ang tibay niyan.
Ay, Osram. Oh, naglinisan mo na rin. Osram lid. Screw.
Wala ata, wala talaga ako nito.
Jis, jis ata yan eh.
Sige ako. Kutso yata yan.
Okay guys, ito po motor ko, nasira na naman.
Meron.
Kayo didikit sa motor, sa tricycle.
Puro manera lang alam ko. Sigurado ko sumobra ang tornilyo, patay tayo.
Ito nga oh.
Ito no.
Mm. Ito pa, ano pa to?
Lang, tingin ako. Ito nga pala, dito pa. Sobrang putik, hindi na makita eh.
Yun, pwede ko siya baklasin para linisin eh, no?
Oh, linisin mo na. Yun.
Yun!
Yun, bali. First time.
<laughs> Hindi ko pa pala alam yung hayop ka.
Hindi ko alam baklasin. Kaso first time ko lang magkalas. Ito. Yun. Yan, kailangan mo lang tuklapin. Yun.
Parang dito eh.
Yun. Kuha na. Kabila. Yun.
Yun!
Di ba? Punasan mo na.
Huwag na.
Mamaya, mamaya.
Maya na po na siya. Sa bahay na. Ang
Ito, may tornilyo pa palang dalawa dyan, no?
Oo, sabi ni.
First time natin magbukas, at least nalalaman.
Tanda po ba yung mga tornilyo? Baka magkaiba-iba na yan.
Para-para sa sukat eh. Pare-paras lang ang sukat. Maganda nito, hugasan mo na sa gripo.
Ang alin?
Ito.
Hugasan mo ba yan eh?
Ayun.
Yun! Sanggala.
Oh, sa aming dala.
Hugasan kaya natin.
Hugasan mo na.
Saan?
Oh, may gripo dyan ah. Sa gilid.
Oo, ito. Yung ka, pwede ba tayo ito?
Oo, eh, wala namang ano dyan eh.
Pero nang basahan.
Guys, papalitan natin ng head ng ganito. Buo na yung binili niya. Kaya papalitan natin ng buo.
Sana madala na ho. Para hindi tayo mababangga.
Banggain mo ulit yung tricycle. Para malaman mo kung matibay. <laughs>
Hindi matibay pala.
Tricycle ang binabangga eh.
Malinis na na ho.
Ah. Hawakan mo to. Papalitan natin ng bago. Para may bagong sisirain na naman. Yan. Yun. Hirap. Nakakatakot hawakan. Bago pa. Lock na din. Yun.
Sakto.
Saktong-sakto. Ang problema nito, sumobra yung tornilyo.
Ah! Puta na, bago na oh. Saan ka sa...
Kaso may problema tayo.
Sa, bakit?
Kung susubra yung tornilyo. <laughs>
Patay tayo dyan. May binaklas ka dyan ah.
Ito nga.
Bago na uli, oh. Bakit so?
Siyempre, may sisirain ka na naman.
Tay.
Para kumapit na. Hindi ako mahirapan. Pag nagigipit ka dito,
Hindi, mahina lang.
mahina lang kasi plastic lang yan. Saktong lapat lang.
Isit, isang set talaga pala yan, ano? Ano?
Hindi, pwede nga hiwalay. Pwede nga hiwalay yan. Yun nga lang, ang hirap magtanggal ng ito kasi may pandikit yan. Tapos dalawang tornilyo dito.
Kada mo ba itong nila yan?
Magkakamukha lang yan eh. <laughs>
<laughs>
Ang problema, baka sumobra yung tornilyo natin.
Huwag naman. Alam ko may <laughs> meron ka pang hindi na nakalagay dyan.
Alin?
Binaklas natin kumpleto yan eh. Tapos sasabihin, sobra. <laughs>
Oh, yung ano na. Salpak muna natin dito sa taas. Ba, ayaw mo makisama. Ayun. Sabi na, naisalpak ko na. Ayun.
Yun. Okay. Yan pa tama pagkakabit. Dito kayo magpakabit. Kulang tornilyo, sumusobra.
Kung di ko lang, sobra.
Hindi kulang, sobra. Dito na kayo. At least magagamit nyo pa ibang tornilyo sa mga ibang motor nyo.
O, ito na, ilaw.
Sure ka? May, may tornilyo pa ah.
Wala na.
Baka sumobra tornilyo.
Eto pala.
<laughs> Sabi ko sa'yo, baka may sumobra tornilyo natin yan. Sabi ko na eh.
Ayan o, nakita ko ba?
Ayan o. Oh. Nasabi ko na eh. <laughs> Mo. Salpak lang salpak na eh. Wala. Ayan na yan.
Ayan, para higpit lang. Para pag nalaglag, madaling matanggal. Yun.
Hindi na, nalinis pa ano.
Hmm. Ngayon na nga lang, minsan na nga lang makatikim ng linis ng motor mo. Mas malinis, mas madaling masira.
Ganun ba?
Mas madaling sirain. <laughs>
Sayang no, kung naikabit ko sana yan no.
Wala eh. Pipihit lang natin to. Salpak. Tapat nyo lang sa may G T. Sa may G T niya.
Ikot.
Wait lang, relax. I-press mo lang. Yan.
Okay na?
Okay na ba? Mukhang may mali. Pasok na. Tapos, kakabit lang natin itong cover. Send mo muna yung motor mo.
Hindi ka lang, usad natin yung motor natin. Sumobrang tornilyo eh. Sakto lang tayo binuksan yan eh.
Alam mo, walang problema kung sumobra.
<laughs>
Ibulsa na lang natin yung sobra. Pag sobra, ibulsa mo na lang para hindi halata. Diba? Tapos, salpak to.
Hmm.
Wait lang. Salpak, pihit.
Bago eh, oh. Bago-bago ng sinano eh. Baka baliktad yung ano mo ah.
Salpak, pihit. Ay,
Hindi ba, hindi ba yan dito?
ay, nga pala.
<laughs>
<laughs> Salpak, pihit.
Sabi ko si...
Yan.
<laughs>
Tapos, wait lang. Lock muna natin to. May lock din eh.
Saan lock? Oo, oh, ano, may lock pala yun. Ang galing naman. Sure natin.
Diba? Tapos ito na lang, palitan na natin to.
Hmm.
Peanut bulb.
Baka tayo maano eh. Katali tayo ng H P G, kailangan ng balik natin sa stock.
limang libo to, nasampulan na ako.
Pero yung ilaw kong puti, ano yan?
Okay lang.
Okay lang yan.
Oo.
Yun.
Yun.
Sobra.
Dapat sumobra. Ha?
Eh, ganun talaga.
Ay, di. Ito pa, oh.
Dito nga yun. Di pa nga tapos eh. Relax ka lang.
May tatlo pa yan. Ano? Isa isa. <laughs> Sinasabi ko na eh. Sinasabi ko na eh.
<laughs>
Ay, nako. Patay tayo dyan.
Sabi mo, alam mo pag sumobra,
Sumobra ang isa. Baka dito yun.
eh, alam mo pag sumobra, ibulsa na lang yung sobra para di halata. Eto yung nakatapat doon.
Kaya nga.
Oh, may binulsa ka ah.
Hindi, eh, yung nga yun eh, you know.
Isa lang, may nalaglag na nakita mo na.
Nakuha ko na.
Oh.
Ay, saan yun? Sumobra nga.
Paano sumobra?
<laughs> May, may isa to ninyo nga, oh.
Hindi na. Ay, ito nga. Ito nga.
Hmm, sabi ko sa'yo eh.
Sinasabi ko sa'yo eh. Ibulsa ko na sana yan eh. Para hindi halata.
O, di ba? Tingin.
Siyempre, bago na yan eh.
Ah, bago. Puking ina yan.
Oh, may bagong sisirain ka na. Ipangka mo sa tricycle ulit ha.
Bago na.
Siyempre, testingin muna natin. Baka sa baligtad yung left and right.
Sige, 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 sige.
Ah, patayin mo yung headlight kasi masisilaw. Uh, signal line mo lang yung left and right. Uh, left. Yeah, right.
Kaya.
Okay na. All goods na.
Yan, ako na magkakabay. Paano to?
Uh, tornilyo mo na.
Uy, paano to?
Patayin mo muna. Sayang ang baterya. Okay, hawakan mo muna. Itsalpak ko lang.
Pero magsalpa ako na magtutornilyo.
Uh, tapos na, all goods na. Sigurado na yung bayad nito. Galante ito eh.
Patay tayo.
<laughs>
Nakikikain lang nga lang ako kay Inchik eh. <laughs> Patay tayo dyan.
Alam niya.
Mamaya na tayo magkape. Kape na lang tayo.
Ang malas ko yata sa taong ginawan ko ng motor. Ah. Lagi na lang ako na-scam ah.
O, hindi. Sana maintindihan mo ko. Ikaw lang naman talaga malalapitan ko eh. Ano naman, di ba?
Lahat na lang nang nagawan ko ng motor, na-scam ako.
<laughs> Ikaw lang naman nalalapitan ko eh. Ano mo naman.
Wala, hindi ko pala ilalagay yung order no.
Nandito yung tornilyo.
So guys, malas tayo.
<laughs> Magkape na lang tayo mamaya pagpasok.
Na-scam. Ina-expect ko pa naman malaki ang bigay nito eh.
<laughs>
Baka na-scam pala.
Magkape na lang tayo mamaya. Huwag, huwag mo naman ako pahiyain sa video. Baka maipos mo to. Makikita pa ako sa mga kamera. Huwag tong, huwag tong, pag nakita mo to customer nito,
Ay, iwasan nyo na.
iwasan niyo to. <laughs>
Scam yan, scam.
Yeah. Malupit talaga ang partner ko.
Motornilyo, ikaw na magkabit.
Puta na, iskamin mo na nga ako pa magkakabit. Ikaw na. Paalam ka na niyan.
Ano to? Yan, ito muna, unahin ko.
Mm, Alin yan.
Na.
So guys, pag nakita yung mukhang yan, yan. Nakailang beses na ako ma-scam dyan eh.
Ay, baka naging baon.
Ayusin mo. Huwag kang pihit ng pihit. Huwag mo pilitin pag di pupasok.
Hindi, pumasok.
Balik mo, balik.
Kaso, hindi, hindi siya nasagad.
Balik mo muna.
Baka hindi to tornilyo.
Mamaya na yan, unahin mo muna yung mga Phillips screw. Phillips screw muna. So yan guys, ha, pag nadaan sa shop nyo, iwas-iwasan nyo yung mukhang yan. <laughs> Scam yan.
Ngayon, huwag kayo mag- huwag kayo mag-ingat sa akin. Ako lang naman ay hinihingi ng tulong.
Kaya niya binasag to guys kasi sobra-sobra daw yung pera niya. Marami naman daw pambili kaya buong binili.
Ano man naman,
Lakas ng loob magsabi na kailangan bago. I-scamin lang pala tayo. Sasabihin pa na ako bahala sa'yo, putang ina. Pinagod lang tayo.
ako nang bahala sa iyo sa mamayang gabi, magkakape tayo. Saka nangyari pa pumasok.